Welcome to my channel, guys. Nandito na naman po tayo para sa isa na namang reaction video na kung saan ay magre-react tayo dito, guys. Nabalitaan nyo na ba to? Tong Zero Remittance Week na ikakasa ng mga OFW. Grabe. Guys, kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe, don't forget to subscribe and please click the notification bell para po updated kayo sa mga bago nating videos. So ito na nga guys, naku, yung Maisog Croatia, ano sila ng bilang protesta, no, sa Administrasyong Marcos para ibalik daw si PRRD sa Pilipinas ay i-ano nila tong OFW Zero Remittance Week. Grabe, naku, paano na kaya pag alam mo yung, kasi nananawagan siya eh, na alam mo yung lahat ng OFW all around the world. Naku, ano na mangyayari sa atin ito? Sige guys, pakinggan natin tong balitang to.
Administrasyong Marcos maglulunsad ng bilang matinding pagtutol sa Administrasyong Marcos, maglulunsad ng malawakang protesta ang mga overseas Filipino workers sa pamamagitan ng OFW Zero Remittance Week simula March 28, 2025. Ano ang kahulugan ng kilos protestang ito at gaano kalawak ang epekto nito? Alamin sa ulat ni Anton Cero.
Isang matapang at estratehikong hakbang ang ikinasa ng mga OFW, isang linggong pagtigil ng remittances sa Pilipinas upang iparating ang kanilang mariing panawagan sa Administrasyong Marcos, pauwiin na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mula sa Pilipinas hanggang sa iba't ibang panig ng mundo, nag-aalab ang damdamin ng maraming Pilipino sa ginawa ng Administrasyong Marcos Jr. laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pag-aresto sa kanya at pagkakakulong ngayon sa ICC Detention Center ay nagdulot ng malawakang pagkondena, isang hakbang na itinuturing ng marami bilang iligal at isang anyo ng political persecution. Dahil dito, sunod-sunod na protesta at prayer rallies ang isinagawa ng mga Pilipino, hindi lamang sa bansa kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo.
Correct.
Sa Europa mismo, kung saan matatagpuan ang ICC, matinding suporta ang pinakita ng mga overseas Filipino worker. Hiling nila, pauwiin na si Pangulong Duterte sa Pilipinas. At
Sobrang daming tao dumalo sa Netherlands, no? Grabe talaga. Alam mo yung may galing Germany, may galing, alam mo yun, ang layo kaya nun guys. Guys, sobrang layo nun. Hindi katulad din dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Naku, sobrang lapit lang yan guys. Yun, yung sa kanila sobrang layo. Grabe, pero nagpunta talaga sila.
At upang idiin ang kanilang panawagan, inilunsad ng grupong Maisog Croatia ang OFW Zero Remittance Week, isang kilos protestang layong patigilin ang pagpapadala ng pera sa Pilipinas bilang malinaw na mensahe ng pagkondena sa Administrasyong Marcos. Kinumpirma mismo ng grupo ang hakbang na ito.
Kinukumpirma ko po na mag-uumpisa po ang OFW Zero Remittance Day on the 80th birthday of our beloved former President Rodrigo Roa Duterte, which will be on March 28 until April 4.
Grabe, no? 28, 29, hanggang ano ba yung March ha? 28, 29, 30, 31, 1, 2, 3, 4. Grabe, 7 days pala kasi 20. Oo, 7 days. Grabe, 1 week talaga, no? Grabe, paano na lang kaya, no? Kasi pag alam mo yung alam mo yun, makisali din yung ibang OFW sa ibang parte ng, sa iba't ibang sulok ng mundo. Naku, paano na kaya yun? Anong mangyayari?
Bukod dito, isang panawagan ang ipinaabot ni Maisog Croatia Vice Chairman Erwin HR, isang hamon sa lahat ng OFWs sa buong mundo na makiisa sa naturang protesta. Anya, ito ang kanilang paraan upang marinig sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at agarang ibalik sa bansa si Duterte.
And I hope that our present respected President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Marcos Jr., will hear us, OFWs. Please send our beloved President Duterte back home. Please. I have nothing against you. Just please send him back home. This is the call for all OFWs around the world. Thank
The call for all <laughs> the call for all OFWs all around the world. Grabe, no? Hindi pa kaya talaga madinig ni Bongbong Marcos yan? Ni PBBM? Grabe, buong mundo na, no? OFW sa buong mundo yung nananawagan. Pag ito, kinasa to, tapos buong lahat ng OFW sa buong mundo nakiisa. Naku, anong mangyayari sa ekonomiya ng Pilipinas? Number 1 pa naman talaga tayo, guys, sa ekonomiya. Oo, sa pamamahala ni PBBM, number 1 tayo. Kaya naku, pag ito ikinasa, ano nang mangyayari?
Thank you.
Simula nang makulong si Duterte sa ICC Detention Center sa The Hague, Netherlands, araw-araw nang may mga Pilipinong dumadalaw sa labas ng pasilidad. Isang malinaw at matinding mensahe sa buong mundo, hindi bumibitaw ang kanilang suporta sa dating Pangulo.
Grabe, no? Kahit na, alam mo yun, hindi nila masisilip o hindi nila makikita si PRRD, pero nagpupunta pa rin talaga sila, guys. Grabe. Alam mo yung kung titingnan mo talaga yung The Hague sa Netherlands, guys, malayo siya sa kabihasnan. Hindi siya parang, alam mo yung katulad ng Maynila, yung ganon. Hindi. Parang ang layo-layo talaga. Parang, alam mo yung pupuntahan talaga siya na parang, alam mo yung galing iba't ibang lugar, tapos pupunta ka lang dun. Wala ka namang ibang gagawin dun, no? Wala namang, kasi 'pag tayo iisipin natin, at the same time, pupunta tayo dun para makapunta tayo sa mga magagandang tanawin. Hindi, guys. Walang ganun. Sa The Hague, grabe. Purely talaga, iba talaga kung magmahal yung mga Pinoy, no? Kasi naranasan talaga natin yung pagmamahal din ni PRRD. Tapos, wala talaga tayong ibang mas maisusukli sa mga ginawa niya sa Pilipinas. Grabe.
Mula dito sa The Hague, Netherlands, Anton Cero, SMNI News.
So, ano pong masasabi nyo, guys? Ano bang mga reaksyon nyo sa gagawing OFW Zero Remittance Week ngayong darating na birthday ni PRRD? Ano sa tingin nyo? Meron ba tong epekto sa atin bilang nasa Pilipinas tayo? Or ang malaking katanungan, makikinig kaya si PBBM sa panawagan ng lahat ng OFW all around the world? Yun yung talagang tututukan natin, no? Kung makikinig ba talaga siya, kung binibigyan ba talaga niya ng, alam mo yung importansya yung mga OFW, kung, alam mo yun, kung talagang yung sinasabi niyang nakikinig siya sa mga Pilipino. Sige, ito na yung pagkakataon na talagang, alam mo yung, i-correct mo yung mga wrong. At balik mo si PRRD dito kasi alam naman namin na meron talaga kayong communication with the ICC. Sabihan mo na lang yung prosecutor, no, na i-atras na yung kaso para matapos na, di ba? Naku guys, ano masasabi nyo? Sige na. Thank you for watching. Have a great day. God bless. Bye!